Pero eto, napakalaki ng budget ng DepEd. Bakit kulang pa rin ang classroom dito na lamang sa Quezon City? Kulang at sira-sirang upuan sa ibang mga public high school. Ito sa Melchora Aquino High School, need pa mag-contribute ang mga estudyante para sa mga upuan daw, Congresswoman France.
Well, talagang ano no, historically and statistically, Raymond, ang enrollment talaga ng mga kabataan natin sa public school, lalong-lalo na ngayon, ano, dumaranas tayo ng economic crisis, ay dapat ay tumataas ng between 1 to 2 million. Okay? So ito dapat yung ano no maging batayan at dapat ay ano no dapat isinusunod yung budget para sa pagpapagawa ng mga more facilities sa ating mga eskwelahan. Kaya lang ngayon ang proposal ng DepEd ay very conservative, more than 7,000 lang yung binabalak nilang i-construct this school year. Marami rin kasi silang ano no backlog sa mga rehabilitation at saka iba pang mga repairs ng mga school, ng mga classroom. Pero dapat naging mas bold ang DepEd doon sa pagpapanukala ng mas malaki, mas mataas na budget po para doon sa ating mga classrooms. So, yun po dapat na pinaghahandaan at pinag-aaralan ng DepEd. Kaya nga sabi nga natin, instead na 150 million para sa confidential fund ng DepEd, ay dalhin na lang ito sa pagpapagawa ng classroom, pagdaragdag ng pondo para sa early child care education, at iba pang may kakulangan sa pondo sa ilalim ng DepEd. Kasi yung katwiran ng DepEd para sa paggamit ng confidential fund ay tingin namin ay hindi ito katanggap-tanggap.
Balikan ko lang yung mga kakulangan sa classrooms dahil doon sa budget briefing ng Department of Education, eh, kung hindi ako magkamali ay mahigit 100,000 pa pala yung mga classrooms na nasira ng mga iba't ibang kalamidad, bagyo, baha, na hindi pa na re-rehabilitate o naaayos, Congresswoman France.
Yes, oo, totoo 'yun ano. Ang kakulangan sa classroom ay sabi ng DepEd ano, more than 160,000. Tapos more than 100 din yung mga kailangan ng mga major and minor repairs. Kaya kailangan mag-double time, lalong-lalo na ngayon panahon ng ano no, panahon ng tag-ulan, panahon ng bagyo, kasi August, September, October hanggang November talaga yung kasagsagan ng mga bagyo. Kaya kailangan natin talagang mag-double time. Mag-double time ang DPWH, ang DepEd sa paggagawa ng ating mga classroom. Kasi Dapat ito yung i-prioritize instead of the big ticket na mga project na mapapakikinabangan pa ng mamamayan in 6 to 10 years, di ba? So ito dapat ang pagtutuunan ng pansin.